Nangyari na rin po ba ito sa inyong mga kalamansi, yung nanunuyo yung mga sanga at naglagas yung mga dahon? Hello mga ka-agri, baka tinamaan na po yan ng gummosis. In this video, pag-uusapan po natin kung ano yung gummosis, saan po siya nagsisimula, at paano po natin yun ititreat para hindi mamatay yung mga tanim natin kalamansi. Coming up. Ano po ba yung gummosis? Yung gummosis po ay isang klase ng fungus na very prone po sa mga fruit-bearing trees tulad ng kalamansi. Nangyayari po dito, inaatake ng fungus yung loob ng katawan ng kalamansi. Kaya mahirap po siyang i-treat, mahirap po siyang gawan ng solusyon. Kahit mag-spray tayo ng mga fungicide, hindi po natin basta-basta nagagamot itong klaseng sakit na to. Ano po ba yung mga senyales na merong gummosis na yung ating tanim na kalamansi? Una, makikita nyo po yan pagka naglalagas yung mga dahon, nahuhulog, tapos unti-unti na pong natutuyo yung mga sanga. Tapos meron din po kayong makikitang dagta sa katawan ng kalamansi. So yan na po yung mga senyales. So kailangan po natin magapan para hindi mamatay yung inyong tanim. Ano bang dahilan kung bakit nagkakaroon ng gummosis yung ating mga tanim na kalamansi? Pwede po siyang environmental factor, yung panahon, pagka maulan tapos lagi pong nababaha yung lupa kung saan nakatanim yung mga kalamansi. Lalo na po yung mga nakatanim sa container kasi habang tumatagal, tapos init ulan, init ulan, tumitigas po yung ating lupa, nagiging compact. Kaya pag umulan po ng sobrang dami at tuloy-tuloy, naiipon po yung tubig dito sa inyong container. So sisimulan niya po yan sa pagkasira ng ugat. So hanggang sa magkaroon na siya ng fungus. Tapos aatakihin niya na yung loob ng katawan ng inyong tanim. Pwede rin pong mailipat siya ng mga peste pag yung peste dumapo sa isang tanim na merong sakit at dumapo rin sa isang tanim na walang sakit, pwede niya pong maikalat yung fungus. Then, isa pa, yung matagal matuyo yung surface. Kapag ka masukal or madamo or laging basa yung ilalim or yung pagligid ng tanim natin kalamansi, doon din po nagkakaroon ng pag-build up ng mga fungus. So kailangan laging malinis, walang mga damo para mabilis matuyo. So paano po natin ititreat itong ganitong klaseng sakit? Una, tignan natin yung mga signs and symptoms. Pag napansin nyo na po na naglalagas yung mga dahon, naninilaw, tapos may mga sanga na tuyo, i-check nyo po kung meron na ring dagta. So pagka meron na yan, kailangan natin siyang maagapan. Tulad po dito sa kalamansi na to, ito galing siya sa seeds.
Medyo matagal na siya, mga two years to three years na itong tanim na kalamansi. Last time, nagkaroon po siya ng dagta dito. Ayan o. Ito, yan o. Halos bulok na nga. So, ang ginawa ko, pinutol ko dito sa pinakapuno. Mahaba yan siya eh, natuyo na. Tapos pinutol ko dito. Kaya lang, kulang pa rin po yung pagputol ko. Kaya meron pa rin natira. Ito. Yan o, ito, nahawa na. Tapos, itong part na to, tuyo na din. So, kailangan malayo talaga yung pagputol natin ng sanga. Kasi kung may matitira dyan, kakalat siya ng kakalat. So, kapag kami dagta dito, for example, itong part na to, kailangan magputol tayo ng malayo. No, yung mga healthy pa na sanga. So, huwag kayong manghinayang kasi mabilis naman po itong tumubo. Ang importante, hindi kumalat yung fungus. So, tulad dito sa side na to, ito tuyo na lahat. You know, hanggang dito. Pag kinutkot natin yung katawan na yan, may green pa. So, ibig sabihin buhay pa. So, possible mga dito banda, tuyo na. Kung puputulin natin ito, kailangan po medyo malayo. So, isagad na natin siya dito para siguradong masama dun sa aalisin natin yung may fungus. Ito namang isa na to, ayan, huli na lahat. Talagang inatake na siya ng sakit. Lahat na ng katawan niya natuyo. Ito na lang yung sariwa, pero tuyo na rin yung bandang baba, oh. Tapos dalawa na lang yung natitirang dahon. So ito po, wala na pag-asa. So kahit sariwa pa yan, kung titignan natin dito sa bandang baba, ayun, tuyo na. So wala na rin halos buhay itong kalamansi na to. Tapos ayun, inaamag na rin yung kanyang katawan. So palatandaan na talagang bulok na siya. So pag na-identify nyo na po yung mga parts na aalisin nyo, yung mga tuyo na sanga, ang gagawin po natin sunod, ipopruning natin siya. So aalisin natin yung parte na tuyo na. Dito po napaka-importante ng pagdi-disinfect natin ng mga tools kasi pwedeng kumalat itong ganitong klaseng sakit. So ito po yung mga pwede natin ipang-disinfect sa mga tools. Itong hydrogen peroxide, pwede nyo po siyang ilagay sa bulak tapos punasan nyo po yung mga gagamitin niyo pangputol sa kalamansi. Pwede rin kayong gumawa ng bleach solution. Ito, chlorine, ilalagay nyo lang po sa tubig, patakan nyo ng mga ilang piraso, tapos isawsaw nyo po doon yung mga tools. Then, hugasan, tapos ipangkat nyo na doon sa inyong kalamansi. So ngayon, ito na lang muna yung gagamitin natin, itong hydrogen peroxide. So lalagyan ko lang itong gunting natin. Ayan. Kung may bulak kayo, mas maganda para mai mapunasan nyo po ng maayos. Then, gupitin nyo na. Ito. Ito, unahin natin to.
Ayan, putulin na natin siya. Yun. Tapos itong mga pinag-alisan, kailangan natin siyang sunugin or ibaon sa lupa para hindi po makahawa. Then, importante po na masealed natin itong binuksan natin na parte ng kalamansi. Pwede tayong mag-spray ng hydrogen peroxide kasi itong hydrogen peroxide, kaya niya po mag-disinfect. So pwede natin siya lagyan ng hydrogen peroxide. Then pwede rin natin siyang sunugin. So kailangan po masara natin yan. So ginagawa ng iba, binoblow torch po nila itong pinaggupitan hanggang sa masunog. Pwede kayong gumamit ng mga ganito, butane gas. May nabibili naman po na pang torch. Kinakabit lang po yun dito sa mga can. Tapos susunugin nyo na yung pinagputulan. Kung wala naman, pwede kayong gumamit ng kandila. Ayan, medyo matagal lang siya pero pwede na rin. Kailangan lang pong umitim itong, itong part na yan para po hindi pasukin ng fungus. So ngayon, itong gagamitin natin yung kandila. Dahil wala tayong pang torch. Yan, sunugin nyo lang yung pinagputulan. Ito medyo matagal pero effective po siya. Yan, may mga farmer na ganito yung kanilang ginagawa. So natutunan natin sa kanila. So napaka-importante po nito para hindi kumalat yung sakit dun sa ating tanim. Yan. Kasi last time, pinutol ko lang siya pero may natira. Kaya tuloy-tuloy pa rin po yung pagtuyo ng mga sanga. So dito po sa puno na to, medyo madami-dami yung aalisin natin. Marami siyang mga natuyo na parte. So ibig sabihin, yung ginawa natin last time ay hindi ganon ka-effective. Kumbaga naputol siguro natin tapos may natira pa rin. So hindi talaga siya ganon ka-accurate kasi minsan akala natin doon na dapat putulin pero dapat mas malayo-layo pa. Pero kung kaya nyo po talaga magputol at mag-sacrifice ng mas mahabang parte ng sanga ng kalamansi, much better. Yan. So hintayin lang natin na mangitim talaga, matuyo yung pinagputulan. Yan, malapit-lapit na rin. Sana makasurvive to. Yung isa hindi na natin naagapan kaya totally na tuyo na yung buong puno. Ayan, medyo sunog na. Tapos putulin pa natin yung ibang parte ng ating kalamansi. So disinfect natin ulit. Tapos i-prune natin yung mga tuyo pa. Ito meron din. Actually, pwede nga dito na natin siya putulin para siguradong malayo siya dun sa may sakit. Ito pa, ito pa, tuyo na rin oh. Ayan, ito rin, nanunuyo na.
Tapos, kung magpo-pruning tayo, mas maganda kung medyo nakakapasok na yung sunlight dito sa bandang baba, lalo na po sa lupa, para mabilis matuyo, no? Tapos, mas maganda kung nasa sunlight siya, naaarawan, para hindi rin mag-build up yung mga fungus dito sa tanim natin. Ito dito pa sa kabila, meron pang tuyong-tuyo na. So, wala natin alisin. <clears throat> Tapos, i-isolate na natin yung mga kalamansi na tinamaan ng sakit. Yung mga tools, wag na natin gagamitin sa mga kalamansi na walang sakit para hindi po kumalat. Ayan. So, ito na lang yung natirang kalamansi natin. Sayang, kasi ang dami pa naman bunga. So, kung na-survive natin yung tatlong puno, mas marami sana tayong ma-harvest. So anyway, sana nakatulong po yung information na to tungkol sa gummosis para po ma-save pa natin yung mga kalamansi na tinamaan ng ganitong klaseng sakit. Kung nagustuhan nyo po yung video na to, i-like nyo naman at sana po tulungan nyo kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!